Eh, ano, tune up. Mali ito eh.
Hindi, madali na ito.
Hindi nga. Bago yung ano mo, lining mo, hindi mo tinune up naman yung ano mo.
Ano pa ba? Ah, ito.
Langis na, langis.
Line plug.
Dapat tinune up mo na rin. Kailan mo ito huling tinune up?
Tune up. Tagal na.
Dapat ka tinune up mo na. Binaklas mo na yung ano niya. Head ano niya.
Saan na ito?
Head ano, engine.
Ano ba? Nalobat na, pre? Check mo nga, pre. Meron pa?
Meron pa.
Haba ng oras na.
Nagligpit na naman si nanay, hindi ko makita yung mga gamit. Puta, <laughs> tinago na naman ang husto yung gamit, oh.
Ha?
Eh, bawal din mag-moist, eh.
Oo.
Nilagay sa loob ng drum?
Sisira yan, sisira.
Yun lang.
Nilagay sa loob ng drum?
Ha?
Pucha, magbasa pa.
Ha? Nak? Nak, doon nga kasi mag-ano welding si Ninong. Sasakit mata mo na. Welding si Ninong Ricky, sasakit mata mo.
Mismo, hindi pa nag-weld sa makita mata mo, eh.
Oo.
Ano ba yun? Hindi ko na nakita yung
Nagligpit na naman, nakialam na naman mga gamit, kung saan saan na naman napunta.
Sige.
Nanay, hindi magligpit ng gamit. Di ba kasama yung gamit ko pag hihiwa-hiwalay?
Original na Ingco to, no? Pwede na pala yan sa ano, pre, stainless, saka sa hindi, no?
Hindi, basta ano, pwede naman sa stainless. Pero parehas naman yan.
Oo.
Kaya tuloy. Hindi ako sinasabihan, wala ako.
Sasakit mata ko dyan. Malabo na mata ko eh. Huwag mong gawin yan, pre. Papalitin mo na ng bago. No, palit na sidecar.
Ano yan? I-stainless mo na, pre?
Ha?
I-stainless mo na?
Hindi, titingnan ito muna. May istira. Yung tubo mo, yung apakan mo, titry ko stainless.
Oo, hindi yun. Kaya pinatira mo sa iba. Alam mo naman si Ricky eh. Yan ang ano natin eh.
Master. Master of disguise.
Hindi, yung ano, na-aksidente siya niyan eh.
Ba't di kasya yung ano, pre?
Tinira.
Yung...
<laughs> Wala siya.
Hindi kasya yung ano, imbudo?
No, hindi kasi yung budo.
Ha?
Hindi kasi yung budo.
Alin?
Yung budo.
Pre, pinupunggusa,
Kasi ay
Ah.
nabali yan eh. Tinira yun ang nagpinaweldingan niya. Yung pyesa sa ilalim, ang tinira, yung sa ibabaw yung hindi lang yung nakikita lang.
Oh, tama.
Pag hindi nakikita yung ilalim,
baliw. Ang ganda ng langis nito, Shell. <laughs> Shell.
Eh, tama.
Ground. Okay, meron.
Yayamanin.
Merong ground. Okay. Ayun, tumingin dyan.
Nagwe-welding ka rin doon, Rick. Ay, ano, pre? John.
Asa?
Doon sa trabaho mo.
Hindi.
Malayo ah. Well, ano eh. Ano? Welder. Hindi, ibig sabihin, ano tayo? Aircon sir, ba?
Oh, aircon. Ah, chiller. Ayan, mga yan. Ay, bakit na? Ako na magpo-full weld.
hmm?
Ako na magpo-full weld. Ano mo lang.
<laughs>
Itak ko lang.
Oo. Dikit mo lang.
Itak ko lang to.
Oo. Isa't kalahati yan, no? No?
Sit kalahati.
Kasi malaki.
Bago pa nga yan, yung langis na yun.
Oo.
Baka ilagay ko yun sa ano, sa TMX na.
Hindi mo atos pare yung ano ah. Hindi ah.
Story. Ay, dyan na ba? Ayan. Ako, hindi pa ako nakakatulog eh.
Sino?
Ako.
Kulay beer, no ah. No? Kulay beer, no?
200 ml yung maliit, di ba?
Na.
Na tubig. 200, di ba?
200, 200.
400 yung dalawa.
200.
Bali, 4, ano to, 1 liter and 400, ano,
400 ml.
400 ml pala. Wala na ba? Wala na tayo nakalimutan? Okay na lahat? Ay,
Yung ano na lang.
Safety king. Ito, ang lambot ikit ah. Ang lambot ikit.
Titigas din yan.
Ay, wala yung susi ko lang nito.
Tanggalin mo to ha.
Oo.
Nakakadalawa na yan.
Pang ano lang eh, pang baba lang yung driver na yun.
Nadali na kami ni Ongki.
Alin?
Ito, nakakadalawa na ha.
Dalawa, tatlo na. Oo.
Okay na.
Para pumasok na. Putang na, one click lang pre ah.
Ongki ayaw na.
Maganda kanina, isang ikot pa eh.
Okay sana eh, one click sana eh. Malamig no?
Kaya wala namang gasolina. Eh tayo, nakapatay gasolina mo yun.
Kala ko pa hindi umaandar yan pag walang charger.
Kahit rin ako eh. Ay, pre, maano, usok na pre.
Kala ko pag walang charger, hindi aandar yan.
Ha?
Mausok. Oh?
No! Hindi mahuhulog tools mo na ito. Pucha, puta sa pato. Oh. Wala ka bang lata dyan?
Mau.
Yun nga problema eh, wala nang lata eh.
Ganyan ba pre yung ano motor mo, maano, usok na?
Hindi. Rematchingin natin to. Kaya to rematching. Lata lang to.
Oh?
Ay, chisel eh.
Mawala yan. Ganyan ba yan?
Ano?
Pare, valve seal yan.
Kaya mawala yun.
Oh? Ito parang mawagit.
Ha?
Mausok, kala mo, four stroke eh.
Oo nga.
Two stroke eh.
Oh, may tuti, ano?
Oo, kala mo may tuti.
Bumaba yung ano, yung minor.
Ha?
Bumaba yung minor.
Adjust mo ulit. Hindi, okay na yun ah.
Makakain ng langis yan.
Yun, okay na oh.
Humina na yung ano, battery.
Dali mo mamaya kila ano yan, kila Winston. Ha? Gamitin natin yung pressure washer niya.
Namamatay kanina yung ano, ano. Saan ba yung ano nito?
Hindi mo in-adjust pre yung hangin niya eh. Yung sa ano niya eh, minor eh.
Adjust mo nga pre. Para ko ba mag-adjust?
Hindi ko ganong ano yung ano pre, yung
Kasi ano to eh. Ay! Kaya pala hindi nakaano yung gasolina. <laughs>
kanina ko siya sinasabi yan eh. Baka ako naka ano eh.
Nakasarado yung gasolina.
Baka ako naka-reserve eh. Sabi ko kanina pa eh, nakasara eh. Baka ako naka-reserve lang eh.
Huwag mo ano pre.
Hangin yan.
Wala pala, nakasarado pala eh. Ano ko? Under din.
Oh, kaya mo i-adjust yung hangin sa ano.
Okay na. Very good.
Kaya mo i-adjust yung minor pero yung hangin. Huwag mo mag-adjust ng ano, hangin. Kung hindi ka ganun ano sa ano, motor. Di ba yung ere niya? Ito yung system, mukhang kakakain lang ah. Pupungas-pungas pa eh.
Sino?
Toy.
Saan? Nandyan?
Kaya antabay mo lang pre, huwag mo ano eh.
Parang welding yan.
Ayun na lang ito eh. Maano pa yung langis niya.
Kaya ako nahirapan eh.
Maako.
Kung nga hinihintay ko kanina pa eh.
Dapat pre, hindi mo niya ano, nirevolusyon.
Paano muna pa, kumbaga ano, patinangin muna natin.
Wala! Hindi kaya?
Oh, kaso.
Ha? Wala ang lata dyan? Uy! Wala ang lata.
<laughs> Ha? Lata?
Basta sardinas bigay mo sa akin ha. Lata na sardinas.
Wala na akong lata pre.
Baka makita tayo sa vlog, may Sony pa. Hindi na yan. Ano yan ah? Pero pumunta nga yung lata. May nakita ako kila ano eh.
Wala tayong lata.
Kila, punta kila Lenny.
Ha?
May nakarolyo dun eh. Baka itatapon na nila yun eh.
Ano yung lata?
Hindi, yung nakarolyo dun nila lata maliit. Yung pang flashing. Meron dun eh.
Wala, ayun kasi.
Stainless. Stainless. Hindi, ito lang. Ito lang, try natin oh. Dapat nahuhulog na yung tulos niya. Paano hindi mahuhulog? Ang laki ng butas oh.
Puta, ilaw nito.
Si martilyo kasya. Okay, oh. Kasi si Ricky ako, kaya pa ano mo pa.
Ha?
Semento yan, lalagyan mo ng semento na tapalan ng semento yan eh. Palitan na to? Oo, ano lang yan, no, semento yan, lalagyan mo. Lagyan mo lang ng screen, tapos yung semento yan ang gilid.
Hindi pre, pagsamantala pre, kuha tayo dito, stainless naman to. Konti lang naman eh.
Nabawasan.
Oo, bawasan.
Tapala na lang ng ano.
Pagsamantala lang naman eh.
Di ba sa'yo rin to, no?
Oo.
Oo. Kasi na lang yung palit mo no? No?
Sidecar.
Oo.
Oo.
Sabi ko nga kay Ricky, huwag yan tirahin niya, bumili ng bagong sidecar. <laughs>
Tama. Ito may-ari ng kumpanya, pasok pa. May-ari ng kumpanya eh.
Paano ba ang ano nito pa ano no? Yung sa ano
Ano yung hangin?
Kailangan ko lata.
yung hindi ano lang yan yung sa ano para tumaas yung minor.
Hindi plastic.
Ha?
Para
Ito, gago ito,
Kailangan
tumaas yung minor.
oh, ano?
ako mag-a-adjust.
Stainless pa.
Ay dyan.
Wait lang. Gago.
Mababa yung minor.
Ha?
Mababa yung minor.
Maliit ka.
Pag ano mababa, pag ganyan pa, sasara mo yan, pakanan.
Eh, pero ng ano mo, sakyan mo.
Pakanan yan.
Bakit? Pasok ka. Pasok ako eh, ngayon maulan eh. Hindi na kami kasi ano pabing mamaya yun, gago kayo. Pero kamusta si ano pre? Anjo. Ang Webes. Okay na. Hmm? Kaya nga okay na.
Ayun.
Pangalawang araw, pangatlo na mamaya.
Maano eh, maano sa...
Ano ba ng uwi? Ha? Bago, ay, linggo Lunes ang pasok. Alin Lunes siya?
Ano ba yung long nose?
Oo, oh, Sabado siya. Doon na ulit.
Wala yung long nose.
Paano yata ginawa mo, pre?
Hindi, kailangan masungkit siya.
Hindi ano no, traffic.
Flat screw?
Long no.
Hindi, eto lang naman na, eto.
Oo, mahaba eh. Kailangan may long nose.
Flat screw lang na maliit, tinaas mo, pre.
Ay, flat. Ay, ilaw ko na.
Gago, hindi ka makatanggi, naka-video ka.
Nasa yung long nose, pre? Pre?
May CCTV.
Sisirain mo, flat screw nga lang na maliit eh. Hindi naman longest ang na-adjust dyan, pre.
Ano to yung naka-vlog? Ano to yung ang tawag doon?
Wala kasi yung ano nito eh.
Iking inspiration. Oo, iking. Wala na? Kinuha namin sa dito yun.
Dahan-dahan lang kasi, oh, yun, oh. Dahan-dahan lang kasi, pre, yung pag ano mo.
Sabayan mo lang yung ano.
Gusto mo.
Pagka medyo humihina, balik.
Okay, peke ko nga, pre.
Kontrahin mo lang.
Hindi yung pagkaandar, saka mo aanuhin.
Pawis.
Ba, one click ka.
Uy, mas gago.
Tapos na talaga yan.
Ga. Ay, lata lang pala yun. Lata yan eh. Walang hiya ka. Lalabas na dyan yung ano, screwdriver.
Ayo. Kaya pag ano, umandar.
Hiya ka. Hiya ka, uy. Ito ba? Ito lagyan ko ng ano. Inutay ko nga eh. Sabi nila mo eh.
Dahan-dahan lang yung ano mo.
Ito. Uli. Ginagamit ko pa yan.
Kaya medyo tumataas na siya. Kaya, wag mo nang ikot ng ikot. Tignan mo muna yung ano ng ano. Mamaya, gaganon yan.
Kami ginagawa ng hingahan.
Eh, medyo mataas na nga yun eh.
Taas na, no?
May lata ng hingahan dito. Hindi, marami yun eh. Hingahan nga? Kailangan talaga maalam alam para
Arcel, walang nakikita dito eh.
Tumataas ba?
Ayos ka,
Hindi pa kasi mainit yun.
Pag mainit yan, pakiramdam ano, tumataas pag mainit.
Oo.
Kasi hindi pa siya mainit.
Pag mainit.
Kumbaga maano pa lang yung ano.
Wala pa rin ba? Ha? Ay, si ano?
Pero parang okay, parang medyo okay na.
Oo nga. Kaya nga.
I-road test nga natin.
Doon tayo sa per kilo na lang, sa may Divine.
Kaso mataas to eh.
Mura.
I-road test. Mataas. Ikaw nga ito mag-road test. Ha?
Alam ko naman gusto mo yung mga mamahalin.
Ikaw mag-road test.
Kaya
Kaya mo yan, pre. Motor mo yan eh.